Isang labindalawang taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Zain ang pumasok sa loob ng korte, napapaligiran ng kumikislap na mga kamera at dagsa ng mga reporter. Nagsisilbi na siya ng limang taon sa kulungan dahil sa pananaksak. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya ang inaakusahan, siya ang nagdedemanda. Isang abogado ang lumapit upang siya'y ipagtanggol. Maya-maya, dumating ang kanyang mga magulang, litong-lito kung bakit sila pinatawag. Nang magsimula ang pagdinig, tinanong ng hukom kung bakit niya sila dinidemanda. Kalmadong sinabi ni Zain.
بدي اشتكي على أهلي.
بتعرفي ليش انحكم زين؟
إنه خلفوني.
Ito ang kwento ni Zain El Haj, isang batang isinilang sa mga squatter ng Beirut. Panganay sa maraming magkakapatid, pasan niya ang bigat na labis para sa kanyang murang balikat. Sa edad na labindalawa, hindi siya pumapasok sa paaralan, hindi rin siya naglalaro, siya'y nagtatrabaho para mabuhay. Habang ang ibang bata ay may dalang bag, siya na may pasan ang responsibilidad. Araw-araw, bumibisita siya sa mga botika dala ang peking reseta upang makakuha ng mga tableta ng tramadol. Sa kanilang bahay, dinudurog niya ang mga tableta, hinahalo sa tubig at isinasausaw ang mga damit, saka ipinapasa sa kanyang kapatid. Ang mga damit ay palihim na naipapasok sa kulungan para sa mga lulong sa droga. Nagtatrabaho rin si Zain sa maliit na pwesto ni Asad, ang kanilang landlord. Ngunit isang umaga, pagkagising, napansin niya ang bahid ng dugo. Nang magtrabaho siya sa karito ng Diyos, palihim niyang dinala ang kapatid niyang si Sahar sa palikuran. Nagsimula na ang kanyang unang regla. Maingat niya itong nilinis at ibinigay ang sarili niyang damit para maitago ang palatandaan. Dahil sa kanilang mundo, kapag nagkaregla ang isang babae, ibig sabihin handa na siyang ipakasal. Nang gabing iyon, iminungkahi ng kanilang ina na ipasok si Zain sa paaralan. Hindi upang matuto, kundi dahil nagbibigay ang mga paaralan ng libreng pagkain at uniporme. Ngunit tinanggihan ito ng kanyang ama. Ayaw niyang magalit si Asad. Kinabukasan, nagbalik si Zain sa trabaho. Ngunit may kutob siyang hindi maganda. Pag-uwi niya, nakita niyang may mga manok na umaakyat sa hagdan. Mabilis siyang tumakbo at nadatnan si Sahar na nakabihis ng maganda at makapal ang make-up, nakaupo sa tabi ni Asad. Galit na galit, hinarap ni Zain ang kanilang ina sa kusina, inaakusahan siyang ipinagpalit ang kapatid kapalit ng dalawang manok. Nang gabing iyon, hindi nakatulog si Zain. Bago sumikat ang araw, ginising niya si Sahar at sinabihang maghanda. Tahimik niyang ninakawan ng pera ang pitaka ng ama at bumili ng tiket sa bus. Sumang-ayon ang driver na isa na lang ang babayaran kung upo si Sahar sa kanyang kandungan. Bumalik si Zain pauwi na may dalang pag-asa, handa nang tumakas. Ngunit pagdating niya, huli na ang lahat. Nakita niyang nakasakay na si Sahar sa kanyang ama sa isang motorsiklo. Hinabol sila ni Zain hanggang sa siya'y mapagod at bumigay ang mga binti.
Mag-isa, umiiyak, puno ng galit, tumakas siya mula sa kanilang tahanan. Habang bumibiyahe patungo sa baryo ng kanyang lola, nakilala niya ang isang matandang nakasuot ng pekeng kasuotang Spider-Man. Tinanong siya ni Zain, at pabirong sinabi ng matanda na siya ay pinsan ni Spider-Man, si Cockroach Man. Saglit na ngumiti si Zain, pansamantalang nawala ang lungkot. Bumaba ang matanda sa isang peryahan. Sumunod si Zain at gumugol ng maghapon doon, naglalakad mag-isa sa gitna ng mga rides at halakhak. Nang maramdaman ang gutom, naghanap siya ng pagkain o trabaho. Doon niya nakilala si Rahil, isang migranteng tagalinis sa parke. Napansin niya ang batang gutom at binigyan ito ng pagkain kahit siya mismo ay kapos. Matapos kumain, nagpatuloy si Zain sa paghahanap ng trabaho. Pagsapit ng gabi, tumigil siya sa isang maliit na tindahan at nagtanong kung ano ang mabibili sa kanyang huling dalawang daan at limampu Lebanese pounds. Sinabi ng may-ari na hindi iyon sapat. Isang mabait na customer ang nakisalo at binigyan siya ng pagkain mula sa sariling dala. Nag-alinlangan si Zain, ngunit nanaig ang gutom, tinanggap niya ito. Maya-maya, bumalik si Rahil sa palikuran at maingat na kinuha ang isang balot mula sa tagong cubicle. Ang kanyang sanggol na si Jonas. Binalot niya ito at umuwi. Tahimik siyang sinundan ni Zain, hindi sigurado kung bakit. Nang mapansin siya ni Rahil, hindi siya pinagalitan. Sa halip, pinatuloy siya sa kanilang maliit na barong-barong kapalit ng pag-aalaga kay Jonas habang siya ay nagtatrabaho. Si Rahil, isang undocumented worker, ay nagtago simula nang lisanin ang huli niyang trabaho. Peke ang kanyang mga papeles at malapit nang mag-expire. Binalaan siya ng kaibigan na madalas mangyari ang mga huli ng imigrasyon sa gabi. Ngunit nagpatuloy pa rin si Rahil. Pagkatapos ng trabaho, palihim siyang kumuha ng maliit na cake, itinago ito sa basurahan, at dinala pa uwi. Nang gabing iyon, tatlo silang nagsalo sa cake, isang munting tamis sa mapait na mundo. Kinabukasan, nakipagkita si Rahil kay Aspro, isang lokal na tagagawa ng pekeng dokumento sa palengke. Kulang ang pera niya, nakiusap siya ng palugit upang ayusin ang kanyang papeles. Ngunit iba ang nais ni Aspro. Tutulungan lamang siya kung ibibigay niya si Jonas upang maipaampon. Ayon sa kanya, iyon daw ang pinakamabuting pagkakataon para sa bata. Tumanggi si Rahil, ibababa raw niya ang presyo at binigyan siya ng isang linggo. Pag-uwi, umiiyak si Jonas. Naisip ni Zain na aliwin siya sa pamamagitan ng paglalagay ng salamin sa bintana. Nasilayan ng sanggol ang refleksyon ng T V mula sa kabilang bahay at unti-unting kumalma. Samantala, bumisita si Rahil sa mga dati niyang pinagtatrabahuhan upang singilin ang mga hindi pa naibabayad na sahod, ngunit walang tumulong sa kanya. Sa halip, tinakot pa siya. Wala nang ibang mapuntahan, hinanap niya ang ama ni Jonas. Ngunit wala rin itong magawa. Kinabukasan, sinubukan ni Rahil ang isa pang paraan.
Hiningi niya sa dalawang matandang trabahador sa parke na magpanggap bilang kanyang mga amo, umaasang makakalusot sa renewal ng kanyang papeles. Ngunit nang humarap sila sa mga otoridad, agad nabunyag ang kanilang palabas. Sa kabutihang palad, hindi siya naaresto. Labis na dismayado, nagtungo siya sa isang salon at ipinagbili ang kanyang buhok. Umuwi siyang maiksi na ang buhok at namumugto ang mga mata. Ngunit nang makita niya si Jonas, may kung anong lumambot sa kanya. Sandaling nawala ang sakit. Samantala, si Zain ay nakatanaw sa bintana ng tahimik. Napuno ng luha ang kanyang mga mata. Mabigat at tahimik ang bigat ng kanyang mga alaala. Kinaumagahan, sinabi ni Rahil kay Zain na kailangan niyang pumunta sa palengke at tumawag sa kanyang ina. Gaya ng dati, iniwan niya si Jonas sa kanyang pangangalaga. Sa isang internet cafe, pinahid ni Rahil ang kanyang luha at nagsinungaling sa telepono, sinabing hindi siya makakapagpadala ng pera ngayong buwan dahil abala siya sa pag-aaral ng English. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya nakabalik. Naghintay si Zain, at naghintay pa. Unti-unting pumasok ang takot. Mag-isa na may sanggol, binuhat niya si Jonas at naglakad sa lungsod upang hanapin siya. Napadpad sila sa Souk Al-Ahad, ang parehong pamilihan na binanggit ni Rahil, at natagpuan nila si Aspro. Nagsinungaling si Zain, sinabing kapatid siya ni Rahil at nawawala ito. Nakipaglaro si Aspro, nag-alok siya ng pagkain, sinabi sa kanila na manatili malapit. Hindi nagtitiwala si Zain, ngunit nanaig ang gutom. Tinanggap niya ang pagkain. Kalaunan, nakilala ni Zain si Maysaun, isang batang babaeng Syrian na nagbebenta ng panyo. Tinuruan siya nito ng mga pakulo kung paano makuha ang loob ng mga bumibili ayon sa kanilang katayuan. Kung may asawa, sabihin pagpalain ka ng Diyos at ang iyong asawa. Kung wala pa, naway bigyan ka ng Diyos ng karapat-dapat na asawa. Naglakad si Zain sa palengke at parke, umaasang muling makita si Rahil. Pagsapit ng gabi, nakatulog sina Zain at Jonas sa mga baitang ng palengke. Nilalamig, gutom, pagod. Samantala, si Rahil ay nasa siksikang kulungan. Inaresto siya ng pulis kasama ang iba pang walang papeles na babae. Sa loob, may nagbabala sa kanya, huwag mong banggitin si Jonas, kung hindi, kukunin nila siya habang buhay. Labis na nabigatan, piniga ni Rahil ang gatas mula sa kanyang dibdib. Samantala, sa barong-barong, ginagawa ni Zain ang lahat para lang mabuhay sila. Nagnanakaw siya ng natitirang gatas mula sa ibang sanggol. Pumunta siya sa kampo ng U N para sa mga refugee at nagsinungaling sa isang volunteer, sinabing siya at si Jonas ay magkapatid na Syrian. Nang tanungin kung bakit magkaiba sila ng kulay ng balat, mabilis siyang sumagot, noong nasa sinapupunan pa ang aking kapatid, mahilig uminom ng kape si nanay, kaya mas maitim siya. Alam ng volunteer na nagsisinungaling siya, ngunit ibinigay pa rin ang gatas at lampin. Nakatagal sila ng ilang araw pa. Ngunit hindi nagtagal, muling naubos ang pagkain. Nagsimula si Zain magbenta ng lumang bakal at kasangkapan sa palengke. Isang hapon, muling nakita ni Zain si Maysaun. Nakangiti ito, puno ng pag-asa. Sinabi niyang pupunta siya sa Sweden, kung saan hindi nagugutom ang mga bata.
Nakinig si Zain ng mabuti. Nang magtanong siya kung paano makapupunta roon, sinabi ni Maysaon na si Aspro ang makakatulong kapalit ng tatlong daang dolyar. Kinagabihan, dinala ni Zain kay Aspro ang isang sirang heater. Sinamantala niya ang pagkakataon para magtanong tungkol sa Sweden. Walang alinlangan si Aspro. Posible raw, ngunit kapalit nito, dapat niyang ibigay si Jonas. Hindi sumagot si Zain. Sa halip, kinuha niya ang pera. Paglabas, bumili siya ng tramadol. Hinalo niya sa tubig at ibinenta muli. Mabilis ang bentahan, ngunit mapanganib. Napansin siya ng mas matatandang bata at pinag-initan. Sobrang bata, sobrang nag-iisa. Pagbalik sa barong-barong, tuluyan nang bumagsak ang lahat. Dumating ang landlord na naniningil ng upa. Nang hindi siya makabayad, pinaalis sila. Nilagyan ng kandado ang pintuan. Lupaypay, naglakad si Zain sa kalsada. Ibinaba niya si Jonas at naglakad palayo. Ngunit sinundan siya ng sanggol. Huminto si Zain. Hindi niya matiis na iwasan ang inosenteng mga mata. Sa isang tahimik na sandali, binuhat niyang muli ang bata. Walang mapuntahan, bumalik si Zain kay Aspro. Ibinigay niya si Jonas. Humingi si Aspro ng I D ni Zain para matapos ang transaksyon. Bumalik siya sa kanilang bahay, ngunit hindi upang maghanap ng dokumento. Sa halip, nalaman niyang patay na si Sahar. Nakarating ito sa ospital. Ngunit dahil walang papeles, tinanggihan siyang gamutin. Namatay siya dahil walang tumulong. Wasak ang puso ni Zain, naglakad siya patungo sa kusina. Kinuha niya ang isang kutsilyo at nagtungo sa tindahan ni Asad. Sa sobrang galit, sinaksak niya ang lalaking pinakasalan ang kanyang kapatid. Ang kumuha sa kanyang pagkabata. Inaresto siya. Hinatulan ng limang taon sa kulungan para sa mga menor de edad. Sa loob ng selda, hindi kailanman bumiti si Zain. Walang laman ang kanyang mukha. Ang kanyang pagkabata ay naglaho na. Isang araw, tinawag ang kanyang pangalan sa loudspeaker. Sa kabilang bahagi ng pasilidad, narinig ni Rahil. Nakilala niya ang pangalan, napaiyak, at nagsimulang sumigaw tungkol sa kanyang nawawalang anak. Sa wakas, pinagdugtong ng mga otoridad ang mga pangyayari. Pareho silang tinanong, umabot ang bakas kay Aspro. Kalaunan, bumisita ang ina ni Zain sa kulungan. Nakangiti siya. Sinabi niyang buntis na naman siya. Binigyan ako ng Diyos ng kapalit kay Sahar, anya, na para bang magandang balita. Walang emosyon si Zain. Sinabi niya na wala siyang puso at lumayo. Nang gabing iyon, nakahiga si Zain sa kama. Nakinig sa isang programa sa T V. Dinampot niya ang telepono at tumawag. Sa buong kulungan, narinig ng iba pang mga bata ang kanyang tinig. Naliwanagan ang kanilang mga mukha.
Si Zain yon, ang batang hindi sumusuko. Tinanong ng host kung bakit siya tumawag. Mula sa puso, nagsalita si Zain. Pagod na raw siya. Pagod na sa paulit-ulit na pagsasabihang tumahimik. Pagod na sa sakit. Pagod na sa mga magulang na nagsisilang ng mga anak na hindi nila kayang pakainin, mahalin o protektahan. Sinabi niyang gusto niya sanang maging mabuti, respetado. Ngunit para sa mga tulad nila, parang itinayo ang mundo upang sila'y laging mabagsak. Narinig siya ng mundo. Napaiyak ang mga nakikinig. Nakinig ang mga abogado. Muling bumalik si Zain sa korte. Binalikan natin ang simula. Punong-puno ang silid. Tahimik na nakaupo si Zain, puno ng lakas. Nang tanungin siya ng hukom kung ano ang kanyang nais, sinabi niyang gusto niyang tumigil na ang kanyang mga magulang sa pagkakaroon ng anak. Tinangka siyang aliwin ng hukom na baka raw hindi na sila magkaanak muli. Ngunit sumagot si Zain, buntis na naman ang kanyang ina. Natahimik ang buong korte, ngunit itinuro ng kanyang mga magulang ang sisi sa bansa, sa kahirapan, sa sistema. Kinagabihan, sinalakay ng mga pulis ang bodega ni Aspro. Natagpuan nila ang dose-dose ng biktima, kabilang si Jonas. Hindi pala adoption ang balak ni Aspro. Ibebenta niya si Jonas. Kinaumagahan, muling nagtagpo si Rahil at ang kanyang anak. Lahat ay sinabi ng kanilang yakap. Sa kulungan, pinapakuha si Zain ng bagong I D picture. Sinabihan siyang ngumiti, nag-alinlangan siya, ngunit dahan-dahang ngumiti. Tahimik na ngiti ng pag-asa. Hindi lamang ito pelikula. Isa itong tahimik na sigaw ng tulong. Paalala sa mga bagay na madalas nating ipikit ang mata. Mga magulang na sinisisi ang mundo, ngunit tumatangging magbago. Isang inang ipinagpalit ang paaralan para sa tinapay. Isang migranteng ina na isinusugal ang lahat para lamang mabuhay. Isang mandaragit na kumikita sa mga taong walang proteksyon. Mga batang tulad ni Sahar na ikinakasal ng sobrang bata. Mga batang nakakulong. Sanay na sa mga pader ng bilangguan. Isang batang matalino, mabait at matapang, ngunit napilitang magnakaw, magsinungaling at mabuhay sa lansangan. At kung ang mga batang ito ay paglaki magiging mga magulang din na tulad ng kanila, kailanman ay hindi mababali ang siklo.
Maraming salamat sa panunood. Like and subscribe my channel for more videos.